Good morning, twenty-two days, baby. Aya. <laughs> Uy, bakit wala ka ng gloves? Saan napunta yung gloves mo? Uy. Lah, lah. Lah, kala ko magigising na siya, guys. Tulog pa rin pala. Ay, kawawa naman yung ay. Minumots-mots. twenty-two days na po yung baby na ito. Mm, walang gloves. Mm, mm, nagulat, nagulat. Bye, papi. Alis na yung papi namin. Gutom na yarn. <laughs> Gutom na yarn, gutom na yarn. Ay, ay, ay. Balot na balot ah. Murag balot ah. <laughs> Balot na balot. Hala, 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 hala. <laughs> Asus, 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 asus. Asus. Didi yan, didi. Didi na yan, didi. Asus. Asus, ang mukha, oy, ang mukha, oy. Ang mukha, oy. Asus, asus. Asus. Naghanap na yan ng didi, guys. Padidiin ko muna. Hmm. Oh, nagtaas-taas na yung paa, oh. Guys, oh, ang ganda ng pajama niya, no. Nabili ko po yan sa ukay-ukay nung ako'y buntis pa. Seven months yung binubuntis ko siya. Seven months pa lang siya sa tiyan ko. <laughs> At nakita ko ito doon sa ukay-ukayan. So, binili ko. No, ang ganda, di ba? Overall pajamas. Hindi na kailangan ng medyas kasi ano na siya. Pangkalahatan. Hala, nag-smile! <laughs> Nag-smile ang baby ko. Eh. Nag-smile yarn. Agoy, kaluoy sa mata, oy. Sarap ng tulog niya talaga. Gumagalaw lang pala. Hmm. Ala, ang bilis lumaki ng baby ko. Agoy. <laughs> Apo, asan kaya ang guantes mo man? Ay, ito to, sa ilalim. Ayan, natanggal pala. Oh, kabitan natin. Baka masugat yung mukha mo. Ang haba pa naman na ng kuko mo, oh. Hmm?
Agoy, kaluoy sa mata. <laughs> Sulaw, sulaw. Good morning, baby. Good morning. Good morning, baby Zen. <laughs> Good morning, baby ko. Agoy, naghanap na ng suso talaga. Agoy. <laughs> Agoy, agoy, agoy. <laughs> Kaluoy, oy. Good morning, good morning. <laughs> six thirty-five na po ng umaga, guys. Linisin natin yung mata mo muna. Mm. Oo, wait lang, wait lang. Mm. Oy. Grabe ka makaano eh. Makahitad-hitad. Hmm? Gutom na talaga, gutom. Pinadede ko siya kaninang alas tres pasado pa yata yun. Na oras na, six thirty-five na. Uy, bubbles yan. Bubbles, bubbles. Uy, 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 uy. Uy. Nagpa-bubbles yan. Dali na, dali na. Suso na tayo. Sandali. Good morning. Ay, sulaw. Sulaw, sulaw. Good morning, good morning. Good morning. Agoy ang mukha, eh. Dali na, suso na. <laughs> Walang suso? <laughs> Halika na.